Mga katrops, welcome back ulit sa aking channel, Sports React P H. At ngayon nga ay pag-uusapan natin ang balitang target na nga na pong makuha ng Golden State Warriors, si Nikola Vucevic. Pag-uusapan na rin nga natin dito sa ating panibagong video, ang balitang kumpirmado na gagawa na nga po ng trade ang Los Angeles Lakers. Gaya nga po mga katrops ng kumakalat na balita ngayon sa social media, hindi pa rin nga na po nagbabago ang plano ngayon ng Golden State Warriors na gumawa ng trade ngayong season. At isa nga po sa kanilang mga balak na kunin ay si Lauri Markkanen mula sa Utah Jazz. Ang problema lamang nga po dito ay napakalaki nga po ng hinihingi sa kanilang kapalit ng Jazz na hindi rin naman afford ng kanilang team. Kaya wala nga pong ibang choice ngayon ng Warriors kundi maghanap ulit ng bagong player na pwede nga po nila makuha. At isa nga po sa mga bago nilang target ngayon ay si Nikola Vucevic ng Chicago Bulls na isa naman nga po sa mga available ngayon sa loob ng trade market. Kaya susubukan na rin naman nga po ng Warriors na magbigay ng offer sa Bulls since nangangailangan nga po talaga sila ngayon ng isang scoring center na papalit kay Andrew Wiggins. Yes, si Andrew Wiggins pa rin ang gagamitin nga po nila bilang main player sa kanilang trade package since ito lang naman ang nag-iisa nga po nilang manlalaro na merong napakataas na trade value sa kanilang lineup. Kaya wala nga po silang ibang choice kundi gamitin nga po ito sa kanilang gagawing trade sa darating na Pebrero. Samantala, punta naman tayo sa ating sunod na pag-uusapan sa balitang kumpirmado na gagawa na nga po ng trade ang Los Angeles Lakers. Ayon nga po sa ibinulgar na balita ni Chris Haynes ng Bleacher Report, dahil nga na po sa patuloy na pagkatalo ng Lakers sa kanilang mga nakalipas na laban, ay wala na nga po talagang ibang pagpipilian ngayon ng kanilang front office kundi gumawa na nga po ng trade sa lalong madaling panahon. At base nga dito mga katrops, binabalakan na nga po ng kanilang team na makakuha ng at least isang mabilis na guard sa kanilang backcourt. Yes, gusto nga na po ng Lakers na pabilisin pang lalo ang pace ng kanilang opensa at interesado nga po sila na makakuha ng player na magsisilbing point of attack defender sa kanilang kupunan. Kaya di na nga po nakapagtataka kung bakit karamihan nga po sa mga naibalitang target ngayon ng Lakers ay puro mga scoring guard, katulad na lamang ni Zach LaVine ng Chicago Bulls, Dejounte Murray ng Atlanta Hawks, Jordan Clarkson ng Utah Jazz, at si Marcus Smart ng Memphis Grizzlies na pinaniniwalaan nga po nila makakatulong sa kanilang team lalo na kina Anthony Davis at LeBron James.
So yun lang mga katrops, ang handog kong story ngayong araw. Sana nag-enjoy kayo, please like and subscribe my YouTube channel, Sports React P H, para sa iba pang story at update patungkol sa N B A. Kita-kits muli sa ating susunod na video.